Hi guys! Ito, may gagawin tayong uh, D I Y guys. Uh, kasi magpapalit tayo ng battery sa ating remote key sa sasakyan.
Balitang ayos!
So, ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng battery. So, ito guys. Una guys, ang gagawin natin, tanggalin muna natin ito para hindi masyadong nakakabala sa paggawa natin. So, pinapress lang ito dito sa likod, tapos hila. Yun, tanggal na guys yung susi. So, ito na lang guys yung natira. Tapos guys, paano magtanggal dito? Ah, kailangan mo lang ganito, yung pantanggal ng ah, back cover sa relo. So, yan. O metal na medyo manipis yung dulo para masikwat natin ito guys. Yan, nakikita nyo guys yung parang may gatla. Yan. Dito natin susungkitin yung portion na to para maalis natin yung tong cover na to. Kasi nandiyan sa likod guys yung battery. So ito guys, ah, sikwatin na natin. Ito lang guys yan, oh. Oh. Yun. Kita nyo, umangat na guys. Ayan, oh. Ayun, oh. Diba? Hmm. Ayan guys. Hmm. Tanggal na siya, diba? Oh. Ito guys yung battery. So, itetest natin kung talagang low voltage na siya. Ayan guys, uh, sukatan natin. Ito guys, ang mga reading nito, mga three point something volts. Pero ang standard nito, three volts. So ayan guys, oh, reading two point eight nine nine. So mababa na talaga guys, pero pwede pa magamit. Para to prevent uh, magloko yung ating uh, remote key, kasi keyless yung ating sasakyan, eh palitan na natin. Ayan guys, two point eight nine nine volts. So saglit guys, tanggalin natin. Ganito lang guys yan, uh, sinisikwat lang to dito. Parang sarilo lang. Yun. Tanggal na guys. Ito guys, ang tawag dito, uh, battery tablets. So, yan. At uh, titingnan natin sa likod guys, meron siyang uh, designation ng replacement ng battery. Ayan. Dito ba nakalagay? Ayan guys, oh. Uh, C R twenty twenty-five. Huwag tayong magpapalit ng ibang uh, value kasi baka magka-problema doon sa, sa lapad at saka sa bilog ng tablets. Baka hindi kasi magkasya dito at saka hindi nyo maisara ng maayos yung cover. So, same type lang ng battery. So, ito guys yung pamalit natin. Meron na ako. So, itetest natin ulit ito kung okay. Ang positive guys, eh, yung nasa may bandang likod. Tapos yung makikita nyo, yung ibabaw, yan yung negative side. Yan, ayusin lang natin yung tester para nakikita nyo. So, ayan guys, oh, three point two five six. So, ang taas guys, bagong-bago. So, ayan, palit natin na guys. So, kung paano kayo nag-alis ng battery, ganun din yung pagbalik nyo. Tsaka mayroon namang uh, sign dito kung saan yung positive at saka negative. So, may marking yan guys. Ayun, siguro naulanan to kaya medyo may moisture sa loob. So, ito guys, palit na natin. Ayun. Ayun na guys, oh. Diba? So, balik na natin. Clip lang to guys. Pagka na-ikuan nyo to, madali lang magkabit. So, yan oh. Oh. Tapos na guys. Oh, balik na natin to. Ayan. So, itetest natin kung maandar to sa sasakyan. So, wait guys.
A few moments later.
So guys, nandito na ako guys sa may uh, terrace namin at nandito yung aking sasakyan. So guys, ayan, itetest natin kung okay itong remote control na pinalitan natin ng battery. So ito guys. So ayan guys, nakikita niyo yung sasakyan ko. So itest natin guys kung magbubukas. Malayo ako guys, siguro nasa may uh, five to six meters ang away ako doon sa may pinto. So ito guys. O ayan guys, di ba? Oh, okay na, lakas. Kasi dati guys, lalapit ka pa para mabuksan mo.
Oh no!
So ito, lock natin. O, ayun. Ayun, ayos. So, ayun guys, successful yung pagpalit natin. Sana may natutunan kayo kung paano yung simpleng pagpalit ng battery sa remote uh, key ng mga sasakyan. So, para hindi na kayo magpunta sa repair o sa mga nagpapalit at iwas gastos tayo at tayo ay makakatipid. So, Uh, pangalawa guys, uh, bibiling ko lang yung pinagpalitan nyo ng battery, huwag nyo basta itatapon sa loob ng basurahan. Kasi yung guys, uh, kuwan yun, biglang avoid na magkaroon ng sunog kasi flammable yung guys.
Very good.
I-dispose natin na mas maayos yung battery natin. So, hindi basta-basta yung tapon lang ng tapon tayo sa basurahan. So, hanggang dito na lang po at magandang umaga sa inyo lahat.